tayo agay mga lima kuta tayo mga lapo so magka pisik-pisik mo or hindi nyo balik nga usay matumba sa lapo kita ka ron ayahin na takay magmotor na ka mga so, third liner naman ta sila to <inaudible> sila man tong nagbugkal sa una kita paano at ta pisik mo na ito ang sa kaaway na nagalihok anak nga play so that Lord mo Kuyok po sa mutilan. They are under sa Lordship ni Jesus Christ. And Lord, we commend them. Prepare the way of the Lord in the name of Jesus. Good morning, everyone! Namin karoon din sa Marilo. O, gusto mo sa interior ng So, go-go-go lang ka para sa bulatan sa inyo. God bless you. God bless us all.

is the basket. MDM FI Basketball. Cut select. Eight seconds. And Seven, six, five, four, three, two, one. Time for the first quarter of the game. Mayong adlaw sa tanan. Niyami karon ron kasamtangan sa gumitan. Gikan kagapon, uh, nagsugod atong biyahe gikan sa highway. Kauban na ang mga pastor sa Marilu District Ministerial Fellowship. ngano nung naabot na din he, para imantala ang pulong sa ginoo o labaw tanan sa pagdasig sa mga kaigsunan nga na din he, sa barangay gumitan. Kagabi eh, grabe ang revival nga nahita po. Uh, mga alas 12 mis gabi eh, na no human non-stop worship tapos na ay uh, sa pulong sa ginoo. And hundreds of people no ang uh, midawat sa ginoo ni Balik Ilan sa ginoo. thank you salamat sa pagtagad sa mga taga barangay din sa amo pagtugot uh, sa mga mga bulaton nga kusada din ni itabo ug daghan kaayo ang mga tawo nga miduol ug midugo sa mga bulaton ang uh, purpose natong katong mga tawo nga wala pa dia sa Ginoo makaila sila diha sa Ginoo so mo na nga ni ami karon sa higayon nga gitugot labi na sa amo ang chairman pastor Kamulon pastor Mandy salamat po ila Sir J uh, sa ilang uh, trabaho diha sa Bulwaton sa Ginoo kanang wala gid nila o nakapadasig mo na ginaingon nga ang trabaho sa isa trabaho tanan dako kinagkalampusan diha sa tubangan sa Ginoo para ra sa Ginoo nga mahimaya si Jesus Christ kabi daghang kay taong kanabang uh, na dasig kinagi sa pulong no ingunaan na po nya Dili lang din nga barangay, siguro sa palibot nga barangay na ito. Muna nga mga pastor, mag-hiusa kita sa pag out sa mga unsaved at wala pa, wala astilan sa ginoo Og uh, malipayon kami, pati na magdakaan ng mga pastors. nga niya din he. Og ang mga pastor sa kumitan, sa kapastor nga si Pastor Angit, mawag yung nagpakaon. Nag Salamat kayo. Og I will encourage sa mga pastors sa dosi kabarangay nga mo join sa ministerial magiusa ta dili sa ngalan sa atong organization kung dili sa ngalan sa atong buhi nga Dios God bless us all Mayong buntag sa tanan ko po si Pastor Rumi Ali, gikan sa Davao ang among pagampo nga kini mga pastor dinhi sa Marilog district adunay panagiusa dili lang sa Marilo dili apil ang arakan ng ministry. Doon na nai kanang plano na sa mga leader sa ministerial sa Arakan, sa Lumad Ministry o sa ministerial po din sa Marilog District na mahiusa ang mga pastor. Kini nga buluhaton para sa ginoo kini para po nga mahimaya nato ang ginoo hangtod sa iyong pagbalik. Barang barangay gumitan arang kalisod kung magpuyo ka sa kanya panahon tungod kay mismo din sa pa ng nga bayadan unya ang pikas anid uh, gumitan nga tubig unya tikas pod gumitan na asya sa tunga kinimong barangay proper ug ang istorya ni sumala ni Lolo, na diin magputol ka lang o bisa po ka kakawayan din magkasakit ka niya musang kung natos kamatayon grabe ang espirituhanong pakigubat pakigbisog din dini ug daghan ang mga katawhan ang nakalas na nga matay tungod sa grabe kayo ka gitawag og stronghold kanang gitawag is daw tong espiritu nga nagadumala sa so unang panahon apa salamat na lang sa mga missionary na mos matigsalog nga mao si pastor Pontelera nga mao gayoy gigamit sa Dios nga wala mi undang umilunga sa pag uh, uh, pamuhat sa bulaton ang kalisdanan sa so una bisan uh, kabalukon na dili tanang panahon na ay ginakaon dili tenang panahon na ay akanang kanang kabayo nga masakyan. Doon ay time, gikan sa mong barangay gumitan, unya 20 senti ka kilometro ang among baktason padulong sa hewi. Uga ka ang among kasinati, adla o gabi ulan o init among masinati, apan padayon kami. Ang iyang pangandoy gayod, nga mahimong ang mga matigsalog, di lamang makakatun sa kaluwasan o kagawasan. May balus kamatuuran, aron ang kamatuuran may maghatag o kompletong kagawasan. So muna nga, pasalamat kiko na naagyoy na ka itawag pagtinabangay sa matag-usang simbahan aron makapot ang kanang itawag kalinaw, kalipay o kadagaya nga tuyo sa Dios nga may mong makaplagan sa among tribo nga matigsalo. Kini ang ako ang mga paghagit, pag-challenge sa matag-usang kanato nga magpadayon kita sa pagpamuhat sa mga bulaton sa Dios, ilalom siyang gahum gahom para sa iyang kamayaan. Sa Dios ang himaya. Shalom. Binagi sa grasa sa Ginoo kami nagatuo makita na nga ang buluhaton sa Ginoo moabot dili lang diri sa Marilog kung sa Arakan o bibin sa Pagibato bisan pa sa uban mga probinsya tungod kay nakita na mo ang Gino maguban tungod kay ang gibuhat sa mga alagad sa si Gino para man sa iyang kaimayan o kadunggan. Ako ang ang Dios sa kadaugan sa mga katauhan nga mitambong ug midawat niya sa Ginoo tugad bidog. gusto na ako na maimbitahan katong mga tanang mga pastors na makita ninyo yung video uh, mas nindot na maghiusa ta kay dako ta mabuhat diha sa buluhaton sa Ginoo madaghan pag mga dapit nga nanginanglan og kaluwasan daghang mga bukid nga wala simbahan basig nag abot na kapila ka tuig dira kunya wala ka nag reach out sa mga kaigsoonan nato dili nato kalimtan ang pangandoy o ang pag-ampo ni Jesus John 17.21 na kinahanglan maghiusak itong mga anak sa ginoo na sama nga si Kristo o ang amahan o ang balang espiritu na himong nahiusa sila ang tinuod ng pamilya sa ginoo kadto maghiusak Dagan kayong salamat God bless you all